So ito po yung sitwasyon ng baha dito sa Malinta sa katatapos lamang na bagyong Marce. Ah, talaga namang binaha niya ang buong palayan ng Malinta. Pero ah, ginawa na itong pagkakataon ng mga kababayan natin para mangisda. At meron nga tayong nabili na este, hindi nabili, kundi nahingi na isda dito sa mga ilog. Ayan o. Ayan o.
Oh, ano ang malambot mo tayo.
Nala. <laughs> Ayan o, bale sinamantala na ng mga tropa natin itong baha at nakahuli sila ng mga isda. Kano ba yun? Ayan o, twenty, twenty isang kilo lang yan o.
Ayan!
twenty pesos isang kilo. Ayan, marami silang gurami na nakuha. Meron pang wilwil. Ayan o.
Isang gulgul na
Talagang pagkakataon na to. Pagkakataon na ng mga katropa natin dito sa ilog. So, itong baha ay nakapagbigay pa ng mga biyaya itong baha. So, ito po yung mga pangyayari ngayon dito sa aming barangay Malinta. Hindi tuloy tayo makalabas. Ayan o. So, medyo lumaki po yung tubig ng mga palayan dito sa aming harap. At kung makikita nyo sa malayong bahagi, maraming tao doon. Kasi nangunguha sila ng mga isda sa may ilog, sa creek. At hinaharangan nila yung creek doon kasi papasok yung mga isda coming from the Zinundungan River papunta dito sa mga palayan ng Malinta. Yan o, talagang napakalupit. At nag-uumpisa na na sumikat ang araw.